Good morning, good morning. So ang gawin natin ngayon mga idol ay mag-ano tayo ng sitaw. Patanim tayo ng sitaw mga idol. So ang ating variety na gamit mga idol ay dati sinasabi ko na sa aking nakaraan mga videos. Na dito po ipapakita natin kung anong variety na mayroon tayong gamit nito. Ito po yung variety po mga idol ay Galante, no? So Galante po ito mga idol, yan, no? Pangalan mga idol. So basa natin, no? Yan. Kaya kung tingnan natin, yan, Galante po mga idol. So yun po ang gamit natin dito na variety na tinatanim natin sa ating sitawan mga idol, itong Galante. Kasi maganda to ang Galante mga idol para sa pang ano talaga, pang market na dispose. So medyo tatagal siya talaga, lalo na pag tag-init mga idol. Ito ay lalaban talaga at medyo hindi siya madaling lumambot yung ano niya, yung bunga niya, no? So ngayon ay magtatanim ulit tayo. Direct seeding na po ang paraan nito. So kahit tag-init ngayon mga idol ay magtatanim tayo. So subukan natin kung makapag-produce tayo ng magandang, makapagbigay ba ang ating sitaw ng bunga o maganda ba ang tubo. So ito po yung paraan natin na kung saan ay tayo ay sinubukan natin ang pagkakataon na kasi hindi po tayo nakapag habol ng mataas na presyo mula January hanggang ngayon. So susubukan namin mga idol na mag-produce kahit ganito yung panahon, napakainit. Subukan natin na magtanim. So kung magsasucess at bumunga at baka tatamain tayo sa magandang presyo. Kahit hindi gaanong maraming bunga pero tatama sa magandang presyo mga idol ay pareho lang din sa maraming bunga na mababa ang presyo. So Testing lang ito mga idol, kung kasi hindi pa namin nasubukan na magtanim sa tuwing tag-init, no? Tag tuyot. So summer naman talaga ngayon. So papunta na tayo sa Abril at Mayo. So dyan po ang matinding init dito sa parte ng Luzon. So ito na po yung gagawin natin. Dati pa ito mga idol, oh. So mayroon akong binili na yung hindi naman kami bumibili nito mga idol na marami talaga, ay nasa kalahating kilo lang binibili namin bawat bili, kasi medyo may kamahalan din to. Ito po yung isa, oh, hindi naka-plastic, yung bagong order ko mga idol. <clears throat> Pero isa lang to sila, isa lang ang kuwan nito variety. Ito po yung worth niya mga idol, oh. Dito na punit na po, oh. So dito nakalagay 685 po mga idol yung ano niya, yung price nito. So pinipili ko lang ang mga store na hindi masyadong mahal magbenta. Mayroon kasi ibang mga store mga idol na napakamahal magbenta. Kaya ako masyado akong mapili sa mga store na kung saan pwede tayong makapagmura konti. So yung tataniman namin na mga idol, mag-i-intercropping kami sa sili namin dito. Yung tataniman namin ng sitaw. Kasi yung sili namin ay mahinang bumunga, kaya mag-i-intercropping kami ng sitaw. So hindi naman agaran mapapatayan yung sili. Matagal-tagal pa yun mamatay at bubunga pa yan. Saka habang lumalaki yung sitaw, makapag-produce pa naman ang sili natin mga idol.
So, tingnan natin mga idol, yung papakita ko sa inyo yung sili na paglagyan natin ng sitaw. Okay?
So dito po tayo mag-i-intercropping mga idol. Kita nyo yung sili na yan. Yan. So ang gawin natin ay dito po tayo mag-line papunta doon. So dito lang sa baba, kasi pag gumapang siya pag ganun. Kasi mayroon kasi yung sili dito mga idol sa taas. Yan. Kapag doon naman sa kabila ilagay yung sitaw natin, so magagalaw siya kapag magpitas ng sili. So ang gawin natin, dito tayo sa bandang ibaba magtanim para hindi po magalaw yung sili kung magpitas tayo ng sili natin. So yan po mga idol, testing lang yun sa amin mga idol, kasi hindi kami magtatanim ng marami.
Kasi nga ang panahon, napakainit talaga ang klima, baka masayang lang yung ginagawa namin. So ang gawin namin, kasi 3 lines lang po yung sili namin dito, yun lang po ang tataniman namin ng sitaw. So let us trying kung mag-click ba ang ating ginagawa. So observation lang ito mga idol, ganito lang kasi ang buhay ng mga farmer. So, life is always observation. Ayan mga idol. So ang sili ko mayroong bunga pero hindi masyadong marami. So pipitasan natin ito mamaya kasi Huwebes ngayon, Friday bukas, ay Biyernes bukas ay ipipick up ko sa buyer yung ano natin, yung maha-harvest natin ngayon. So konti lang ito, okay na ito kahit papaano, kahit hindi naman ano sayang naman kapag na hinog lang sa puno niya na hindi po mapitas, sayang naman, mapirahan pa, makatulong pa to sa ating pangangailangan. Katulad dito mga idol, hindi na mapakinabangan, hindi katulad sa labuyo mga idol nga kahit hinog na pwede pa rin mga idol. Pero ito mga idol ay hindi na talaga mapakinabangan kapag hinog na. So ito yung tanim ko na sili mga idol ay maganda to sa picture doon sa inorderan ko sa online. Alam nyo ba mga idol, pagtanim ko ibang-iba ng klase, no? So bihira talaga tayo makapili ng magandang quality dun sa ano natin, pinag-orderan natin. So ang gawin natin ay subukan natin. Katulad dito mga idol, hindi ko na to pinitas. Ayan. Kasi nga ay ayaw bibili ng mga consumer. Kasi ang pangit daw, no? No? Pangit daw. Kulot yung bunga niya, no? So pinipili ko yung magandang ano klase. Ito nga na over na sa, kasi matagal-tagal ko na rin hindi napitasan mga idol. Ito, pwede naman to. Kasi nga panireklamo yung ano buyer namin na yung sili ko daw marami daw ano, kasi nagtataka talaga ako sa sili na ito. Pag order ko nito, maganda naman sa picture. Pero pag nabuhay na siya, na mumunga, iba-ibang klase. Yan. So nagtataka ako mga idol. <laughs> Parang naloloko tayo sa picture, no?
Kaya hindi po natin tested kung hindi natin nakikita na namumunga mga idol ang ating tanim.
Ayun lang po mga idol, at salamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa ating channel. Ay, saka ito pala, may halo pala na ibang klase yung tanim ko mga idol, oh. Yun, oh. Yun, oh. Taka ko nito, labuyo ata to eh. Oh, ibang klase yan mga idol, oh. Ayan. Ayan ang sinasabi ko mga idol, na ang sili kong tinanim doon sa picture nakikita ko talagang mahaba, no? Mahaba, napaka-hybrid. Tapos nang tinanim ko na mga idol, yung kalabasan niya may maliit, may malaki, may atsal, no? Maraming klase po ang nakikita ko dito. Tulad nito, labuyo na to eh. Yan oh, kasama pa to. Kaya minsan naluloko talaga tayo sa ating binibili na akala natin ay magandang variety. Kaya pala eh, halo-halo pala nilagay nila, hindi maganda. Kaya nagbago ako ng ano. Kaya taniman namin to ng sitaw kasi pag mapatay yung sitaw, ang i-ano namin dito, isasab namin dito ay yung sili naman mga idol na kulay, yung hybrid na hindi masyadong green. Yun na po. Ayun po mga idol, salamat po sa inyong panonood at patuloy na pagsuporta sa ating channel. God bless po at thank you.